Yo, what's up guys? KalyePolitika nga pala. Bago ang lahat guys, pa-follow ng TikTok ko at pa-subscribe sa YouTube channel ko. Punta lang sa profile ko, nandun yung YouTube link ko, click nyo lang. No? So ngayon guys, pag-uusapan natin ang 2028 election, presidential election, no? So ngayon guys, possible na tumakbo ang dalawang Duterte, no? VP Sara bilang president at si former President Duterte bilang vice president, no? So, base na yan kay Pangulong Duterte na posible na panagutan na nila na Duterte Duterte sa 2028 at sinabi na rin ni Sal Panelo, no, ni Attorney Sal. So, posible yan talaga guys 2028. So, ipanalangin natin guys na medyo malakas pa si Pangulong Duterte on that time. So, marami pang mga pagsubok na haharapin yung dalawang yung magtatay, no, bago dumating yung 2028. Kaya nga dinidemolish na sila ngayon eh, no? Dinidemolish sila ng mga congressman. So, wag nating hahayaan na manaig ang mga buaya, no, sa gobyerno. So, alam nila guys, malaki yan. Landslide yan, maniwala kayo sa hindi, landslide yan. Kahit anong paninira ng mga congressman sa mga Duterte, lalo na kay VP Sara, pati kay former President Duterte. So, kaliwat kanan ang panggagago ng mga congressman sa mga Duterte. No, tatlong impeachment ikinaso kay VP Sara, tapos crime against humanity kay PRRD. So lahat yan guys, sinisira na ng Duterte para pagdating sa 2028 election, ayaw ng tao. Kaso nga guys eh, tumatak sa tao ang good governance ng Duterte. No? Kahit ang mga congressman dati, takot kay Duterte, kaya hindi sila korap eh. Kasi takot sila, kasi alam nila, kakasuhan sila ng Duterte, kakastiguhin. Kaya maraming takot, kaya lahat maganda ang budget dati, hindi katulad ngayon guys. No? So malinis, good governance talaga ang Duterte. So pilit nilang sinisira, pero ang mga tao, kahit anong gawin nilang paninira sa mga Duterte, kung ano yung naramdaman nila sa time ni Pangulong Duterte, yun ang hinahanap-hanap nila. Unlike ngayon, talagang maikukumpara mo BBM to PRRD administration, magkaiba talaga guys. Malaking pagkakaiba. No? So ngayon guys, kaliwat kanan na. Kaliwat kanan na ang korupsyon sa gobyerno. So ang tanong dito guys, kung tatakbo ang mag-ama sa 2028 election, iboboto nyo ba? Comment down below. Comment down below. And then pa-share na lang guys. No? Thank you and God bless. Solid Duterte.